Kahulugan ng oak sa panaginip. Ang oak ay isang puno sa genus Quercus. Ito ay kilala sa matibay at makakapal na kahoy nito. At ang mga puno ng oak ay karaniwang matatagpuan sa mga mapagtimpi na rehiyon ng Hilagang Hemisphere. Ang kahoy na oak ay pinahahalagahan para sa tibay nito at kadalasang ginagamit sa paggawa ng muebles, sahig at construction. Ang mga puno ng oak ay kumakatawan din ng mga acorn, isang mahalagang mapagkukunan ng pagkain para sa wildlife. Ang puno ng oak ay ginagalang din sa mahabang buhay nito, kadalasan sumasagisag sa lakas at tibay. Sa mga panaginip, ang puno ng oak ay sumisimbolo sa pagtitiis at katatagan. Ang panaginip ng isang puno ng oak ay kumakatawan sa iyong katatagan at kakayahang harapin ang mga hamon. Maaari rin ito sumagisag sa karunungan, proteksyon at mahabang buhay. Ang malalalim na ugat at matitibay na sanga ng puno ng oak ay nagpapakita ng pakiramdam ng seguridad at saligan sa iyong buhay na nagising. Ang tiyak na interpretasyon ng isang puno ng oak sa isang panaginip ay maaaring magkakaiba. Narito ang ilang bagay na dapat tandaan. Una, ang lakas at katatagan. Ang oak ay isang malakas na simbolo ng lakas at katatagan. Ang panaginip ng isang oak ay maaaring magpahiwatig ng taglay mo at mga katangiang ito sa iyong sarili o hinahanap mo ang mga ito sa iyong paggising. Pangalawa, ang katatagan at grounding. Ang malalalim na ugat ng isang puno ng oak ay nag- nakaangkla nito sa lupa. Ang panaginip ng isang oak ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa katatagan at saligan. Pangatlo, ang karunungan at kaalaman. Ang mga puno ng oak ay nauugnay sa karunungan at kaalaman. Ang panaginip ng isang oak ay maaaring magmungkahi na humingi ka ng gabay o mga sagot sa mga komplikadong tanong. Pang-apat, ang koneksyon sa kalikasan. Ang oak ay bahagi ng natural na mundo. Ang panaginip ng isang oak ay kumakatawan sa isang koneksyon sa kalikasan o isang pagnanais na muling kumonekta. At ang panglima, ang pamilya at pamana. Ang mahabang buhay ng mga puno ng oak ay nauugnay sa kanila sa mga nakalipas na henerasyon. Ang panaginip ng isang oak ay maaaring sumagisag sa iyong koneksyon sa iyong pamilya at pamana. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng puno ng oak. Kapag nanaginip ka ng isang puno ng oak, sumisimbolo ka ng lakas, tibay at katatagan. Ang puno ng oak ay sumisimbolo sa katatagan at kakayahang makayanan ang anumang bagyo. Pakiramdam mo ay may malalim na ugat at pinagbabatayan na may matibay na pundasyon upang harapin ang anumang mga hamon na darating sa iyo. Ang panaginip tungkol sa mga puno ng oak ay kumakatawan din sa edad ng iyong relasyon sa iyong mga ninuno.
Nakatayo sa ilalim ng malalawak na sanga ng isang puno ng oak sa iyong panaginip. Nakakaramdam ka ng matinding proteksyon. Ang pakiramdam ng kaligtasan na ito ay isang mensahe upang maniwala sa iyong kakayahan na malampasan ang mga hadlang. Alam mong ginagabayan at pinoprotektahan ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga dahon ng oak. Kapag nanaginip ka ng mga dahon ng oak, sinasagisag mo ang pagkamayabong at kasaganahan. Ang malagong berdeng oak ng dahon sa iyong panaginip ay kumakatawan sa isang panahon ng paglago kung saan nakaranas ka ng maraming pagkakataon at pagpapala. Pinapayagan ka nitong umunlad sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Napapaligiran ka ng mga nahulog na dahon ng oak sa iyong panaginip. Isang banayad na paalala na tanggapin ang pagbabago at bitawan ang anumang hindi na nagsisilbi sa iyo. Ang panaginip na ito ay isang mensahe upang iwanan ang mga dating gawi at tanggapin ang mga bagong simula. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nahulog na puno ng oak. Ang kahulugan ng panaginip ng nahuhulog na puno ng oak ay naglalarawan ng mga pakiramdam ng pagkawala, kawalang tatag o makabuluhang kaguluhan sa iyong buhay. Ang panonood ng malaking puno ng oak na nahuhulog sa iyong panaginip ay nagdudulot ng pagkagulat. Ito ay nagpapahiwatig ng isang makabuluhang pagbabago na nakagambala sa iyong pakiramdam ng seguridad. Nahaharap ka sa mga hindi inaasahang hamon sa iyong mga plano na nag-iiwan sa iyo na hindi sigurado tungkol sa hinaharap. Ang karanasan sa pagbagsak ng puno ng oak sa iyong panaginip ay isang malakas na mensahe ng katatagan. Ito ay nagpapaalala sa iyo na muling suriin ang iyong mga prioridad at maghanap ng mga paraan upang mabawi ang iyong autoridad. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na humingi ng suporta mula sa mga nakapaligid sa iyo at gamitin ang iyong katatagan upang mag-navigate sa mahihirap na oras na nagpapatibay sa iyong paniniwala sa iyong kakayahang bumalik. Kahulugan ng panaginip tungkol sa putulin ang isang puno ng oak. Ikaw ay nakatayo sa isang masukal na kagubatan. Ang hangin ay napuno ng amoy ng lupa at mga dahon. Sa unahan mo, isang maringal na oak ang nagtutungo sa langit. Ang malalawak na mga sanga nito ay nagsasayaw ng mga anino sa sahig ng kagubatan. Hawak mo ang kumikinang na palakol sa iyong kamay. Ang bigat nito ay nakatitiyak at matatag. Habang inihahampas mo ang matalim na palakol patungo sa puno ng oak, isang alon ng determinasyon ang dumadaloy sa iyong mga ugat, na puno ng hangin ang tunog ng paghahabi ng kahoy. Ang panaginip na ito'y sumisimbolo sa iyong kahandaan gumawa ng mapagpasyang aksyon. Ipinapahiwatig din nito ang iyong kakayahang harapin ang mga hamon at gumawa ng mga makabuluhang pagbabago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lantang puno ng oak. Nasumpungan mo ang iyong sarili sa isang tiwangwang na tanawin at sa di kalayuan makikita mo ang isang dating marilap na puno ng oak na ngayon ay lanta at patay na. Ang mga dahon ng puno ay, ay kayumanggi at malutong at ang mga sanga ay nalalagas. Sa kabila ng humihina nitong kalagayan, namamangha ka pa rin sa lakas at katatagan na nagmumula sa puno ng oak. Ang lantang puno ng oak sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa paghina ng iyong buhay. Ito ay isang banayad na paalala ng mga lugar kung saan maaari kang makaramdam ng kahinaan at ang kahalagahan ng pagpapasigla sa mga napabayaang aspeto ng iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagbibigay inspirasyon sa iyo na ibalik ang sigla at gumawa ng mga positibong pagbabago.